Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, magandang hapon na. Hapon na po, hindi na po mapag-video. Ngayon pa lang po mapag-video kasi nga po talagang maraming ginagawa. Puro linis po ang ginagawa ko sa school. Ayan po, makikita nyo, malinis. Ayan po, makikita nyo, malinis. Ay, ikot po kayo. Malinis po yung school ngayon. Puro linis po yung aking ginagawa. Kaya po hindi mapag-video. Ngayon po ay nandito naman ako sa aking kamatisan. Po, ang laki ng kamatis ko. Ang bilis po lumaki. Dahil nga po sa yan, napataba ko na po siya na minsan. Bali, ang magiging pataba ko po dito ay weekend. Ay, every week po pala. Kaya po siya, ipapatabaan ko ngayong, ano, papatabaan ko po siya sa Monday. Didiligan ko lang naman po siya ng pataba. Po, ay po, maluwag yung isang nare. Siguro po baka napaglaruan ng bata. Maluwag. Po, ang laki ng kamatis. Oh. Bukas po, ididiligin ko po ito. Bilis po lumaki. Ang laki na po nila. At tapos nga po, ayan, yung mga halaman ko dito. Yung mga halaman na nakatambak doon na mga wala namang, ano na, <clears throat> wala nang, kaya patay na yung halaman, o palitin na. Ayan po. Tinanggal ko po sa paso. Ayan po yung mga paso. Nililinis ko po kanina. Tapos po, ayan nga, pipinturahan ko po siya sa Lunes. Ayan po, binabrush ko po yung mga paso. Para po pagka pininturahan ko ay maganda. Ayan po yung mga halaman. No? Po yung mga halaman na nakuha namin sa mga harap-harap ng room na ano na ika nga eh <clears throat> wala nang tanim. Tapos po ito po yung ginawa ko dito. Ayan po, nilagyan po ni Mrs. ng bato. Ito po yung poste na nakatayo dito. Nilagyan po ni Mrs. ng bato yan. Tapos po, tinanim ko po dito isa sa taas. Ito po yan, parang ano po eh. Ito po alam ang tawag sa halaman na to. Parang na bonsai na yan, nilipat ko. Eh, pero may mga bonsai po kasi dito. Ayan po, mga bonsai po yan. Na bonsai na po yan. Matanda na po siya dyan. Tapos po ito, mga replant po ito. Lahat po ng pangit na paso, itatanggalin ko na. Ito yung mga sili ko. Bukas po, didiligin ko na yan. Didiligin ko ulit. Sobrang init po kasi, kaya ganyan ang nangyayari. Pagka po sobrang init eh, yung tinanim ko ng sitaw din eh, hindi pa tumutubo. Tinanim ko po ng sitaw yan. Para meron naman po kakaiba naman. Ibig sabihin eh, <clears throat> hala po kasi ito ng sitaw dito, kaya ayan nga. Tapos po ito, yung isang solar, nilagay ko po dito. Eh, kasi nga po, madilim sa gawin na to pagkagabi, nilagay ko po yung solar, ayan po. Solar po yan. Tapos po, ito po yung poste ng pambalibol, nilagay ko po dyan. Eh, tapos na po yung sports, kaya po yan, hindi na gagamitin ito ngayon, hindi ako na nilagay. Ginawa po muna ng poste ng ilaw. Tapos po itong mga kamatis ko, ayan. Yung may hinog na po, ang dami pong bunga, ayan. Nababali po, dami ng bunga. Ayan, ilang piraso lang naman po yung puno na yan. Yan lang po yung natira dyan. <clears throat> Maliit na po yung bunga. Pero yan po, gaganda po ngayon yan. Yung mga bagong bunga niya kasi po naalagaan ko na sila. Naasikaso ko na po ngayon. Yan. Ayan pong bunga. Ito po ay panggamit lang naman. Tapos nga po yung mga sili na yan, kapag ito po ay lumaki, magagawin ko po chili garlic yan pag bunga. Ito po yung solar. Oh. Maya maya po iilaw na yan. Pagtungtong po ng alas 6 ng hapon, yan po iilaw na. <clears throat> Ito po, ang dami pong bulaklak. Oh. Magtutuloy pa po yung bulaklak na yan. Kasi nga po patuloy ko po silang inaalagaan. Yan, susubukan ko po itong dragon fruit kung ito po eh <clears throat> kung may ilawan po sa gabi, titignan ko po kung ito po ay magbubunga o mamumulaklak pa. Kasi nga po sabi nila yung dragon fruit daw kapag inilawan, eh magbubulaklak. Ayan po, susubukan ko po. Kaya po dyan ko nilagay isang solar. Tapos nga po may solar pang isa dyan. Yan. Yan, solar din po yan. Kinabit namin dyan. Tapos po yung mga upuan na to, kinuha ko po sa may tabi ng Christmas tree. Eh di man po nagagamit doon. Ayan, sarap po dito. Yan, mga yari lang po sa gulong. Yan. Yan. Tapos po yung motor ko. Si Mrs. po eh naghahanda na para umuwi. Yan. Ang ganda na po dito. Ayan. Urban Garden. Yan, kaya maganda na po dito ngayon. Yan, tapos po yung kubo. Ito po, hindi pa po uli napapalitan. Hindi pa po napalitan, hindi po masikaso kasi nga po sobrang dami kong ginagawa. Puro linis. Yan po, nakita niya, malinis po yung school. Hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa may forest po, malinis po yan hanggang sa harapan. Puro linis po muna. Saka na po ako saka na po yung tataniman. Sige po, at hanggang dito na lang yung aking vlog ngayon. Kasi po, hindi po ako mapag-video talaga. Kasi nga po, maraming bata at saka yun po, maraming pong ginagawa. Sige po, maraming salamat po. At kung saan po kayo naroon, maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po tayo lahat. Maraming salamat po.